Ayan. Nasa ano tayo sa Arsobispo Street. Ito pa. Napakaganda na rin ito, no? Building. Ano, katabi lang ng ano, ng bagong renovate na Centro de Turismo de Intramuros. Ito, nasa ano tayo sa Arsobispo Street. Ito rin pala, oh. Under renovation na rin. Katabi ng Manila Cathedral. Puntahan natin to. Hindi natin to nakikita. Mga ano mga gawa ng mga bagong ano, stalls. Yan. Ang lawak pa pala dito. Grabe oh. Ay, inaayos yung ano dito. Mga brick pavers. Mga bricks. Yan. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito naman, nasa ano tayo? Padre Burgos Avenue. Yan, sa Maynila. Dito tayo ngayon sa Intramuros. Ay, National Museum of Fine Arts. Ayan. Ganda, no? Parang nasa ano talaga nito, nasa Europe. Naman ang pantayog ng Gomburza. Oh. Wala namang mga basura. Ayan. Ayan. Yung mga railings. Banda doon, sira-sira yung mga ano, mga bakod, mga steel railings. Ito, buo. Ayan. Maayos dito. Yung sa ano, bandang Lagusnilad, nagkawasak-wasak yung mga ano, bakod. Eh, gumagana yung fountain.
Ayan. Basahin natin. Erected by the Burgos Gomez Zamora Centennial Commission. Nung ano pa, 1972 pa. Tagal na pala nito. Ang ganda, mga bricks ang inilagay dito. Ayun, napakalawak pa. Napakalaking flag din nito. Ng Philippines. Yung sa pagdating ng Roxas Boulevard, meron ding ano doon, mga inaayos. Tingnan natin to. Ayan, oh, may mga ganito oh. Ay, may mga ano nga lang, mga basura lang. Ayan. Kung gagawin ano na rin to ah, mga bricks. Ayan no. Ah, dito yung ano, yung drainage. Ayan, ginagawa pa rin. Banda doon, ano na, malapit sa Roxas Boulevard, mga bricks na. Meron din ganito sa ano, sa Radial 10. Ganito kalawak. Ayan, ang daming puno. Ganito yung araw-araw makikita mo sa ano, no? Papasok ka sa eskwelahan, opisina. Diba? Nakaka-relax. Wala namang mga street dwellers. Yun, dito tayo papasok. Nandun ang Maria Orosa Street. Wasak-wasak pa rin yung kalsada dito. Ayan. Nilagay ng mga ano, parang pavilion, waiting shed. Oh, ang daming ano dito, mga eskwelahan. Ito na.
Yung golf course. Ito doon. Ayan, Intramuros. Intramuros. Ito na kagad, oh, pamantasan ng lungsod ng Maynila. Dire-diretso.
General Luna Street na.
Ito natin. Ito yung ano, yung puros ano na, mga bricks na. Yan.
Meron daw silang nakita sa
30 naman ang mga ano dito, ng mga estudyante. Ang ganda ng ano nila, no? Ng paligid nila. Ayan. Tama-tama, labasan ng mga ano, eskwela. Spaghetti wires. Yan. Dole. Grabe, ang gaganda ng mga buildings dito. Iba pa yung mga gawa dati, no? Oh. Ayan. Ano naman. Mga ano lang to, na mga replica na lang. Dahil ang natira lang dati, ano,
San Agustin Church.
ito naman, ginawang souvenir shop. Yun, meron ano doon. Ilustrado Restaurant. Yun, oh. Medyo maano na yung ibang ano, mga bricks. Umaangat na. Natatanggal na sa pagkakalagay. Sophia Garden. Hanggang doon na to sa Fort Santiago. Wala na, mga ano na lang, mga bisikleta, mga e-bikes. Ito nga lang, dami nga lang lagi mga bata. Ayun.
Ito na yung parte na merong mga informal settlers.
Ito yung likuran ng San Agustin Church. Ayan.
Yung Starbucks na yung ano eh. Baba. Yung mga side streets, ano pa rin, mga asfalto pa rin. Yan. Ito lang talaga halos. General Luna Street. Ginawang bricks. Okay din sana yung ano, no, yung mga square. Pwede rin ano. Ayun, yung original mga cobblestones. Ayun, dami yung mga namamasyal, oh. Pa, oh. Ayan. Lupit ng ano nito, ng kornisa nito. Casa Vera. Ayan. Sa West Pax nito. Ayoko naman. Sa West Pax. At yan, katabi lang yung Barbaras. Tingnan na natin to. Gedli. Ang San Agustin Church. And isang beses pa lang ako nakapasok dun. Ito rin mga ano rin, no, mga souvenir shop saka kapihan, kainan, mga bar. Ito, Cafe Intramuros. Daming nagpapapicture dito sa may kanto ng ano to, Cafe Intramuros. Kalesa.
Mas safe mag ano dito, magbike saka maglakad dahil wala nang mga ano eh, mga sasakyan. Ay, nag-enjoy talaga yung mga namamasyal. Ayan. Ang daming ano dito, no? Attraction sa Intramuros. Let's go. Abada dito sa kaliwa, yung Ateneo Municipal. Ano natin. Ito, nasa ano tayo sa Arsobispo Street. Ito rin pala, oh. Under renovation na rin. Katabi ng Manila Cathedral. Ito pa. Napakaganda na rin ito, no? Building. Katabi lang ng ano, ng bagong renovate na Centro de Turismo de Intramuros. Medyo mabagal lang yung mga sasakyan dahil may mga hump. So, ano lang talaga siya eh, puti. Daming ginagawa dito, no? Yun, maganda. Yun, no? Ilang ano to, floors to, dalawa.
Old San Ignacio Church pala to dati.
Yun pa, may ginagawa pa doon. Hindi pa nakabukas ngayon. Mga ano pala to nakabukas from 9:30 AM.
Museum na to ngayon.
At 150 pesos ang ano dito, entrance. Tara. Estudyante, 100 ano lang. 100, ang 130, 120.
Ayun, malapit lang siya sa ano, no? Under na restoration na ano, na Ateneo Municipal. Ito naman tawag ano, Casa Intramuros. Ito. Ayan. Ateneo Municipal. Yun lang ang makikita natin dito dahil merong bakod saka mga puno. Ito, nasa ano tayo? Santa Lucia Street naman tayo ngayon. Ayan. Ito pa lang dito. Dalawang poste pa lang. Ayan. Puntahan natin to. Hindi natin to nakikita. Ayun, mga ano mga gawa ng mga bagong ano, stalls. Ayan. Grabe. Ang lawak pa pala dito. Grabe oh. Ano to? Padre Burgos Street. Ayan, ang golf course. Sobrang lawak. Walain mo, no? Meron pa, no? Wala naman siyang bayad. Libre lang.